Ano, mga idol, oh. Kuha na naman yung napuy na rin na sulig, ho. Himukniton pa.
Dapit, dapit, dira, dapit sa ako, Fred.
Amon daya-daya na po mo, puro nila puno, ang duwa. Sigo pa gid ni himukniton, ho.
Ano lang,
Ito.
Ay, Fred, ini. Ano
Kayo kay mga kuno, mga pulahan. Pulahan na sulig. Hiknit na, ho. Ito. Ang iban buhi pa. Gakihoy-kihoy. Hiknit din daw.